Okay mga guys, nandito tayo sa Javier. Javier Uno mga guys. Mga guys. Sa lubong ay mga sa ito. Salubungan na natin mga ka-idol. Hmm. Hmm. Malaki na building na ito. Para ng asong bilihan. Ito tayo sa ilang-ilang. Ilang-ilang lang. Tawid na tayo. Kaya pa tayong paano ito. Yan. Pagbigyan niyo kami. Para maganda. Okay. Pasok na tayo mga guys sa ilang-ilang uno. Hmm. Aking pinagtagalan ng tinirahan noon hanggang ngayon. Tinapay daw.
Tinapay!
Ayun. Hmm. Mga ka-guys. Tinapay daw. Tinapay. Si mga ka-idol. Sarado na ang tindahan na ito. Ewan ko anong nangyari. Ang magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko'y nabihag. Pasok na tayo. Mm-hmm. Mga ka-guys. Bilang talong sinala. Alaga ko. Kita ko sa inyo.
Nala, panay talon ka. Anong nangyari sa'yo? Mm. Hip. Up. Up. Down. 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 Babe. Babe daw siya. Pag sinabi kong up, up yan. Up. Yan. Up. Sabi kong down, ah, down yan. Down. Babe. Babe. Yan. Yan. Pag sinabi kong up, up ka. Up, up, up. Yan. Ayan ang aking alaga. Sinabi ko yan down, down yan. Down. Down yan. Behave. Behave yan. Pag sinabi kong up, up na naman yan. Up. Up. Yan. Ganyan siya ba? Talino. Hmm. Hmm. Bagong kain yan. Bagong kain. Bagong kain. Up. Up. Up na. Down. Behave. Yan. Behave. Oh. Gusto niya magpalabas. Kasi pag nilalabas yan, ano, panay talon. Paloko-loko. Di ba paloko-loko ka? Kaya siya, sampalan kita. Oh, behave ka, behave ha. Behave. Isang taon yan, mga guys. Isang taon may dalawang buwan. Isang taon may dalawang buwan. Okay. Nandito na po tayo sa aking tinitirhan. Mahirap na vlogger po, huwag po natin kalimutan sa YouTube channel natin. Pakishare na rin po. Maraming salamat po sa inyo. Good morning to all of you. Ingat kayo lagi.